Ay, ikaw.
Ang imo ah, ikaw rin
Okay na na, day.
Kay kalubaton naman ni ako ya.
Ah.
Ah, Pakita sila sa kuya nimo day.
Okay na na siya, day.
Ah.
Ito lang suwayan, ha?
Diha diri ka diri. Dala bangko.
Ato lang ka dito ay pagsabog-sabog dito lang kay magduwan sa.
Trinity man. Eh, piyong lang. Piyong lang. Piyong lang yun, ha? Ay, yun pa nila. Piyong lang yun. Pagampo diha sa imong una, ha? O, ganong naama mo diha? Ha? Unsa may saan eh? Ha? Unsay saan eh? Unsay saan eh? Ha? Unsay saan eh? Istorya ta. Unsa man magkastigo ta? Or surrender ta? Nakabalo na mo sa Diyos Amahan? Ha? Ang Diyos Amahan nga labaw makagagahom sa tanan mo pasaylo. Basta mangayo mo og pasaylo niya. Ha? Unsa man? Gusto mo kumbate espiritual? Sige. Malinis di mo ron diha. Linis di mo ron diha. Unsa man? Ha? Unsa man? Surrender? O magkumbate ta? Sige, tubag. Tubag. Kaya madali ta. Ah, linis di mo ron diha ron. Linis di mo ron diha. Ha? Unsa man? Linis di mo ron diha. Tunaw di mo ron. Ngano unsa may gyud sa, sa aning tawana, nganong inyo man ning gitagaag problema? Ha? Unsay sa ani? Ah, linis di mo ron na na. Na.
Linis di mo ron. Unsa man? Kumbate espiritual? Ha? Magkumbate espiritual ba ta? Ha? O magkastiguhay kita? Magkastiguhay ba ta? Sige. Unsa may saan eh? Sige, istorya ta, unsay saan eh? Ngano inyo man ang gitagaag problema? Ha? Gusto gimo na makastigo mo sa Diyos Amahan nga labaw makagagahom sa tanan? O sige. Tagaan ta mo.
Ila pa.
Tagaan ta mo ha. Sa Torah repo tenet opera rotas. Salutator Adam Tragulaor Sumrabit. Onator Populator Emmanuel Lumakatampilator. Puh! Oh. Ha? Unsa may saan eh? Unsay saan eh? Nganong inyo ning gitagaag sakit? Unsay saan eh?
Ar.
Ha? Unsa man gusto gid mo? Ako di ko gusto na mo kastigo ninyo. Ha? Di ko gusto mo kastigo. Pero kamo may mo kuan ako. Musukol mo sa Diyos Amahan, wa mo daganan. Ha? Kana kuko pa na. Di pa na mao. Gusto gid mo? Be, istorya sa ta. Unsa may saan eh? Unsa may saan eh? Nganong nganong inyo man hindi tagaag sakit? Tagaan ninyo problema. Ang tagaan ninyo problema kanang mga kwartaan, kanang mga salbahis. Muna tagaan ninyo problema. Dili kay pobre pa, tagaan pa ninyo problema. Unsa man? Surrender? O magkastigo ay ta? Ha? Sa Torah ripo teneto pera rotas. Puh! Hmm. Oh, sige. Gusto pa man gyud ka mo. Oh. Aba, aba. Ifata, ele, ele. Salvame. Puh! Hmm. Sige. Oh, gusto man ka mo. Ah. Unsa man? Surrender? Unsay sa lagi ani? Unsay sa ani? Adi tara bagi mo buhian dia. Di tagi mo buhian. Di tagi mo buhian. Unsay sa ani? Di istorya ta. Istorya ta. Ah. Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Naway pahintulot niyo po na gamitin ko Ang espada nga po eh, nang nagwasak sa Sodoma at Gomora. Gapret, gapret, gapret. Ah. Tagos sa puso. Tagos sa puso. Unsa man, surrender? O magkastigo ay bata. O sige, napa. Gusto gid mo, magkastigo ay ta. Ha? Gusto gid mo? Ha? Unsa man? Klaro ta. Puno ginaros bunog ng inyong lawas dia. Ha? Ah, gahi gid mo. Apa mo? <laughs> Dali ra kay mo pamukon ay. Sa Diyos Amahan. O, naon ra na oh. Ha, gusto gid mo? Lahat hakir, lahat hakir, lahat hakir. Mm. Ha? Dapa. Mm. Ha. Mm. Ha. Mm. Mm. Unsa may saan eh? Ha? Unsay saan eh? Sige, tugaan na yon. Ayaw palaguta ang Diyos Amahan. Ha? Lahat hakireb. Ha. Mm. Ha? Ha. Mm. Ha? Unsa man? Ha? Ha? Ha. Lahat hakireb. Ha. Mm. Ha? Unsa itusok ko ninyo? Ha? Itusok ko ba ninyo? Magginahi mo ha? Magginahi mo? Unsa man? Surrender? O sige, tarong da, tarong. Tarong da. Tarong da. Laguto ninyo ang Diyos Amahan nga labaw makagagahom sa tanan. Di gimo, sus. O gusto pag gusto pagid mo. Ha, ako di ko gusto na mo kastigo pero tungod sa inyong kagahig o. Ha? Tungod sa kagahi ninyo go. Unsa man? Ngita gyud mo gyud nga bugat-bugat gyud? Ha? Ngita gyud mo? Atal, dayon, dayos. Ha, pu! Sige. Ha? Gusto gid mo? Ana. Putos gid mo ron diha ron. Putos gid mo ron. Oh. Ngita gid mo gyud kastigo jud mo. Ha?
Diyos nakagila-gilalas, Diyos nakabagsik-bagsik, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos ng mga Diyos. Ama, ipahintulot niyo po na puksain ang gumagambala sa taong ito. Sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Oxis. Ha!
Ay.
Oh, sod! Sod!
Ay.
Sod, sod, lain. Sige. Sod mo. Tabang-tabang mo. Oh, sige. Oh. Tuwa na, tuwa na inyong kauban ha. Tuwa na sa impyerno. Gusto mo musod? Ha? Gusto mo musunod? Oh, sige na pa, usa. Oh, pila mo kubo? Upat. Sige. Upat mo. Ha? Upat kay mo kabuk. Sa tora repo tinito pera rotas. Salutatora dam tragulaw sumrabit. Pupunatoro latoro Manuel Rumakatampilatoro tatemo psikolom templaritatora dunay sa baon. Puh! Mm. Ah, upat mo kabuok diha ha? To, wa ko kabantay ninyo. Ha, tabangan ko ninyo. Sige. Ha, sige. Oh. Mm, diha pa. Mm. Diha pa gyud. Ki wasakon tagi mong tanan diha. Ha, mata marika tibita sira mata mitami don ito sa tanon na mitami. Kam kimi sipi kami kami kam. Makamabura ko to karuma makamuram ulibu river abila muram. Puh! Mm. Sige. Ha, sunod mo, musunod mo. Ha? Musunod mo sa inyong kauban. Musunod pa mo? Musunod mo sa inyong kauban? Ha? Musunod ba mo? Ha? Tarong mo ha? Ngita gimog. Diyos ng kidlat.
Ah.
Mm.
Ah.
Sige, gusto mo kastigo? Ama, Diyos na makapangyarihan sila. Ipahintulot niyo po. Bigay niyo po ng isang daang porsyentong kidlat upang kastiguhin ang apat na mababarang na ito sa ngalan po ng inyong anak na si Jesus.
Ah.
Sige. Mm, latos mong tanan diha, mga gagoy kay mo. Mm. Kana mo'y dapat ninyo. Oh, dapa.
Ay.
Mm, sige. Oh, mo man na yung gusto ninyo. Oh, sige. Oh, oh, dapa. Mm. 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 Sige. Oh, mangita man di mo. Oh, karon.
Pangayo mo pasaylo sa Diyos Amahan. Pangayo mo pasaylo sa Diyos Amahan, ha? Sige, sunod ako. Ama, patawad po sa aking mga nagawang kasalanan.
Ama, patawad po ang gawad sa
Aalis na po ako sa katawang ito.
alis ako sa katawan ito.
Oo, sa tamo papawaon. Sige, kuhaan na. Gikan sa ulo padung sa ubos. Sige, panlabay. Pangwa, pangibta. Pangibta nang gipambutang ninyo. Pangibta na. Oh, dili lagi pwede nga gamito na ninyo sa kabuang. Hmm, sige, piyong. Tanawa nang uban dihang gipamutang. Sige, gamitan kamot. Sige, panlabay, panlabay kana. Sige, diha. Sige, tanan, panlabay. Ipanlabay na. Tanan, tanan, kanang way mabilin. Sige. Hmm. Ay, makastigo gid mo. Walay makalusot sa mata sa Dios Amahan. Walay makalusot. Oh, unsa man ang nasawak gibutang nimo diha? Unsa man na? Unsa man ang nasawak wa na? Pangwaa, pangwaa, pay panlabay, panlabay. Ayo, diha pangwaa, panlabay. Tanan sakit diha, na panlabay ana. Pangwaa tanan na, kana diha. Hmm. Sige, piyong, piyong. Ngita mo mabutahan mo. Magani gipasaylo pa mo, pero katoy niyong kauban. Gihatod ko na to. Ha? Gihatod ko na to sa impyerno. Musunod mo. Hmm. Di, pasayloon ta mo, pero ay na mo pagbuhat, ha? Magbuhat pa gani mo na na ako'y pasyente. Na moabot dire, nakamulang gyapoy nagbuhat. Kabalo na mo, asa mo paingon, ha? Okay, sunod. Ama, patawad po sa aking mga nagawang kasalanan.
Patawad po aking nagawang kasalanan.
Aalis na po ako sa katawang ito.
Ako sa katawan ito.
At hinding-hindi na po ako babalik.
Hindi hindi ako na babalik.
Oh, sa ngalan ng inyong anak na si Jesus.
Ang sa inyong anak na si Jesus.
Pag ingon akong pawa, pawa ha. Oh! Brad, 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 Brad. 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 Kuha ni og tubig, be.
Bugat, bugat imong paminaw. Bugat o gaan. Ah, gaan. Mm.
Kamat man ka sa imong gisulti man oy. Kamat man ka sa imong kuan.
Mm. Ah, na guro.
Sige, tirahi dong.
Tanaw na balik mo.
Ano na nito?
Dong isda. Kamot.
Ana lang. Oh, tupong na oh.
Hmm.
Tupong na gid siya oh.
Kanina di na ito pong manay.
Oh.
Lagi nana akong kamot basta magkuan.
Naagi tawo ni kuan nila di ay kamao lang mo tago kato akong gikuha. Mo gito gibanggiitan. Mo to ang mga kuan. Oh, tupong na ang tumoy oh. Tumintin. O ganina perting taas ah.
Ah, kita kina siya? Nga taas?
Oh.
Di, kumusta yung pamati man eh?
Lain tao, pero dili imong asawa mo nagbuhat ana. Lain tao. Nga mo ingon ang Meriko sa imong giadto ana imo rang asawa. Mo'y untay madakpan diyan ako. Bisag nakasa to sila. Wa to magbinuang. Nakaamgo to, nakabalo to sila nga sad-an pero dili to mag banago kaniya niya. Kuan. Sayop ang Meriko sa iyang paglantaw, siguro.
Kaya sa
Sorry, sorry. May share dito.
Oh, sige, barog daw. Barog. Mm. Ginawag laom. Oh. Nilit siya, sige. Oh. Ipatid ng imong wala. Oh. Gaan. Oh. <laughs> Oh. Oh, di pasalamat ta sa Ginoo. Oh. Oh. Oh, thank you Lord. Di ba? Oh, nya mangumpisal na kita ha. Nya mo kalawat ta, mo dawat ta sa lawas ug dugo ni Kristo. Imo gina siya ay usa. Nga ato ang nganong naingon ana atong kinabuhi, nganong.